Hello guys, for today's video, bibili tayo ng pulley. Pulley belt driving. Driving pulley belt. Oh, tingnan natin kung anong size nito.
Ano yung mabago? Yan?
Ah, ayun, twenty-two millimeters. twenty-two millimeters. Ayan nga guys, pupunta tayo ng Binondo, Santa Cruz. Bibili tayo ng pulley drive ng compressor. Ngayon pala ay Sabado. Kaya pala walang masyadong sasakyan. Ay, sana gumagana yung aking mic. Ganda na rin yung ating biyahe ngayon kasi hindi masyadong maraming sasakyan pag ganito. Walang opisina. Ay, kanan tayo dito. Ayan guys, nandito tayo sa intersection ng General Malvar Street.
Yan, U N Avenue. Ay, P G H. Isama na natin yung tour. I-tour ko kayo dito sa Maynila. Kahit malapit lang ang ating pupuntahan. Ayun guys, nakabili tayo ng pulley. Dito lang sa Capinpin, dito sa Marquis. Vlogger. <laughs> Content to content. Eh, para mamaya kung may makakita, makapag ano tayo dyan.
Ano yung ano mo, sir? Pangalan?
Tutorial. Roland Tutorial.
Ronald?
Roland.
Ah, Roland.
Oh, sa YouTube. Para marami tayong ano, mahikayat na customer. <laughs> Teka, teka. Eto, dito lang yan, oh. Makakabili kayo, makakapagpagawa. Sa street na to. Sa Capinpin. Oh, kung bibili kayo ng mga luna. Mga lona, luna. Ayan, mga lona. Dito bilihan lahat. Ang dami dyan, oh. Puro luna yan dyan. Ano eh. Kabilaan. Kaya lang, mahirap dito ang parking. Kailangan pag pupunta kayo dito, walk in. Huwag kayo magpo four wheels. Ngayon lang masyadong maluwag kasi Sabado, wala pang masyadong mamimili. Yan, diretso tayo, diretso.
Ito, Escolta. Ayan, dyan. Ito yung dati namin ginawa, oh. Ayan, Pampisco Building. Ayan, dyan. MacArthur Bridge. Ang dami dito mga homeless. Ayan, homeless yan, oh. Oh, dati Plaza Fair, oh. Sikat dati yan, Plaza Fair. Ngayon, oh. Parang nagsarado na, eh. Eh, kabila ng Isetann. Isetann Mall. Woo! Shout out sa mga travelers! Mahilig kumuha ng mga video dyan sa ilog. Ayos, nakapag-vlog ako. Isang linggo na ako hindi nakapag-travel. Uy, fresh na fresh dito. Ang daming nagpapahinga.
Yan ang ingatan nyo pag ganyan. Bigla na lang lilipat ng lane. Kailangan malakas ang iyong brake. Dito tayo sa Lagos Milad Underpass. Sana nag-i-enjoy kayo sa ating biyahe. Dito tayo sa Finance Road. Ay, aray, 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 bako, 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 aray. Ah, ah. Kalaw Avenue. Itong binabaybay ko, papunta to ng Pasay. Baclaran. Ayan. Ito naman, papunta ng Monumento. Kabila. Kabilang side na yan, pag ganon. Ay, dapat pala doon ako dumaan. Hindi kabila. Mali.
Diba, dito na lang tayo. Baka hindi traffic dito eh. Aray. Matigas yata yung gulong ko ah. Matagtag eh. May angkas yung aking hangin siguro. Nagdagdag ako ng hangin.
Ayan na nga guys, nakabili tayo ng pulley drive para sa compressor. Itong ganitong size, twenty-two millimeter, medyo malaki yung kanyang diameter. Ayan. Pag ito lang na ano, eighteen millimeter, ayun oh. Uh, one centimeter ang difference niya, ang linapad niya, pero okay naman. Tingnan natin kung kakasya. Okay, sakto. Tapos may kasama yata itong ano. Ayun, may kasamang kunya. Lock, ayun. Para dito sa kanto na yan. Ay, yan. Kakabit na natin yan. Para mapagana natin to. Tatanggalin natin to. Kasi ito pang induction lang to. Ginagamit lang to sa mga ano, sa mga exhaust. Yung mabagal ang andar. Hindi yan pwede dyan kasi masusunog talaga yan. Mainit, iinit eh. Ito kasi malakas ang ano nito. Malakas ang andar kailangan yan. Paghangin. Tanggalin natin yan.